Sa dami ng gustong umasenso, kakaunti lang talaga ang umaabot. Bakit? Hindi dahil kulang sila sa talento, hindi dahil malas sila sa buhay, kundi dahil may mga bagay sa likod ng mga mata nila na hindi nila napapansin, mga ugali, paniniwala, at kilos na unti-unting sumisira sa sarili nilang pag-unlad. Parang kalawang na dahan-dahang kinakain ng bakal. Akala natin ay okay lang, pero yun pala, yun na ang dahilan kung bakit tayo stuck, pagod at pakiramdam natin ay parang walang nangyayari. Kaya ngayon pag-uusapan natin ng pitong bagay na pumipigil sa pag-asenso mo. Dapat malaman mo to para mamulat ka. Dahil minsan, kailangan lang natin ng malinaw na salamin para makita kung saan tayo nagkakamali. At kapag nakita mo na, ikaw na ang bahalang magdesisyon. Babaguhin mo ba o patuloy mo bang hahayaang ikaw ang maging kalaban ng sarili mong pangarap? Number one, takot sa pagkakamali. Marami ang gustong umasenso pero ayaw magkamali. Gusto laging sigurado, laging ligtas, laging tama. Pero ang problema, ang tagumpay ay hindi ibinibigay sa mga taong takot. Ito ay tinutuklas, pinaghihirapan at kalakip nito ang maraming pagkadapa. Ang takot sa pagkakamali ay parang pader na ikaw mismo ang nagtayo sa harap mo. Hindi ka makakatawid hanggat hindi mo tinatanggap na ang pagkakamali ay parte ng proseso. Kapag lagi mong iniiwasan ang risk, hindi mo na rin binibigyan ng chance ang sarili mong matuto. Ang tunay na katalinuhan ay hindi lang galing sa libro, kundi sa karanasan. At ang karanasan kadalasan galing sa mga maling desisyon. Pero sa bawat pagkakamali may leksyon, at sa bawat leksyon may pag-unlad. Hindi ka matututo magmaneho kung ayaw mong magkamali sa pagpreno. Kaya kung gusto mong umasenso, dapat matuto kang tumanggap ng pagkakamali. Hindi mo kailangan maging perpekto. Ang kailangan mo ay maging bukas sa pagkakamali at matutong bumangon mula rito. Tandaan mo, ang takot ay normal, pero ang pagpapaalipin sa takot ay pagpigil sa sarili mong paglipad. Number two, procrastination o ang sakit na mamaya na. Ang dami mong gustong gawin, ang dami mong pangarap, pero lagi mong sinasabi mamaya na, bukas na lang, o kapag may oras na ako. Ang problema sa mamaya ay hindi laging may kasunod na pagkakataon.
Habang ikaw ay nagpapaliban, ang oras ay tuloy-tuloy na umaandar. Hindi mo namamalayan, taon na pala ang lumipas at ikaw nasa parehong posisyon pa rin. Procrastination ay hindi lang simpleng ugali. Isa itong disiplina issue, isa itong senyales ng kakulangan sa self-respect. Dahil kapag mahalaga talaga sa'yo ang isang bagay, gagawin mo ngayon, hindi bukas. Hindi mo hahayaan ang sarili mong paikutin ng katamaran o ng emosyon mo sa sandaling iyon. Self-control ang tunay na susi sa pag-asenso at wala kang kontrol kung palagi kang nagpapaliban. Ang tagumpay ay hindi para sa pinakatalino, kundi para sa pinakadisiplinado. Kaya kung gusto mong umasenso, simulan mong buwagin ang mamaya na mindset. Gumising ng mas maaga. Gumalaw kahit tinatamad. Gawin kahit walang gana. Dahil ang tunay na pagbabago ay hindi galing sa motivation, kundi sa commitment. Number three, pagpapahalaga sa opinyon ng iba. Isa sa pinakamalaking hadlang sa pag-asenso ay ang labis na pakikinig sa opinyon ng iba. Anong sasabihin nila? Paano kung pagtawanan ako? Mga tanong na hindi mo kailangang alalahanin kung talagang alam mo ang direksyon mo sa buhay. Habang pinapakinggan mo ang bawat boses sa paligid mo, unti-unti mong nawawala ang boses mo para sa sarili mo. Walang masama sa pakikinig sa payo, pero kapag ang bawat kilos mo ay base sa iniisip ng iba, nawawala ka na sa sarili mong landas. Tandaan mo, kahit anong gawin mo, may masasabi pa rin ang tao. Kaya imbes na habulin ang validasyon ng iba, habulin mo ang growth mo. Ang opinyon nila ay hindi makakatulong sa iyo sa oras ng paghihirap mo. Ikaw pa rin ang magdadala ng bigat ng desisyong ginagawa mo. Kung gusto mong umasenso, piliin mong maging tapat sa sarili mo. Hindi mo kailangang i-please ang lahat. Ang mahalaga, alam mong ginagawa mo ang makakabuti para sa kinabukasan mo. Mas okay nang pagtawanan ka ngayon habang nagsisimula, kesa tawanan ka habang stuck ka pa rin sampung taon mula ngayon. Number four, inggit sa iba. Ang inggit ay parang lason na unti-unting sumisira sa sarili mong contentment. Sa halip na ma-inspire ka sa tagumpay ng iba, naiinggit ka. Sa halip na matuwa ka sa progreso nila, nagtatanong ka kung bakit sila meron at ikaw wala. Pero ang inggit ay walang ibang ginagawa kundi ang pahinain ang loob mo at ibaba ang kumpiyansa mo sa sarili. Habang nakatutok ka sa buhay ng ibang tao, nakakalimutan mong ayusin ang sarili mong buhay. Lagi mong kinukumpara, lagi mong sinisilip ang social media nila at dahil dito, nawawala ang focus mo sa personal mong journey.
Tandaan mo, hindi mo alam ang buong kwento ng bawat tagumpay. Baka yung kinaiinggitan mo dumaan sa matinding hirap na hindi mo kayang lampasan. Imbes na mainggit, piliin mong ma-inspire, gumamit ka ng admiration, hindi comparison. Ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang timing at landas, hindi ka nahuhuli, nasa ibang ruta ka lang. At kung patuloy kang magtatrabaho sa sarili mo, darating din ang panahon mo. Number five, kawalan ng disiplina. Ang disiplina ang pundasyon ng lahat ng tagumpay. Kahit gaano ka katalino, kung wala kang disiplina, babagsak at babagsak ka rin. Hindi sapat ang goals. Kailangan ng system, ng routine, ng paulit-ulit na tamang gawain kahit walang nakakakita. At karamihan sa mga hindi umaasenso, kulang dito. Gustong magbago, pero hindi consistent. Gustong umasenso, pero hindi committed. Ang tunay na disiplina ay ginagawa kahit walang motivation. Ginagawa kahit walang rewards sa simula. Disiplina ang nagtutulak sa'yo gumising ng maaga, magbasa, mag-aral, mag-ipon, magpakasipag, araw-araw. Hindi ito isang malaking event. Isa itong maliit na desisyon na inuulit araw-araw. Habang ang iba ay nagpapahinga, ikaw gumagalaw. Habang sila ay nagrereklamo, ikaw ginagawa mo na. Kung gusto mong umasenso, kailangan mo maging disiplinado sa sarili mong oras, gawain at kaisipan. Huwag mong hintayin ang tamang mood. Ang tagumpay ay para sa mga taong hindi umaasa sa feelings, kundi sa prinsipyo. Number six, kawalan ng malinaw na layunin. Marami ang gustong umasenso pero hindi alam kung saan pupunta. Parang sakay ng jeep na hindi alam ang destinasyon. Paano ka makakarating kung wala kang direksyon? Hindi sapat ang gustong umayos ang buhay. Kailangan mong tanungin, anong klaseng buhay ang gusto mo? Ano ang kahulugan ng asenso para sa'yo? Ang malinaw na layunin ay parang mapa. Kapag hawak mo ito, alam mo kung kailan ka liliko, kailan ka didiretso, at kung saan ka dapat hihinto. Kapag wala ka nito, madali kang maliligaw, madali kang maimpluwensyahan, madali kang susuko. Kailangan malinaw sa iyo ang layunin mo dahil ito ang magsisilbing gasolina kapag nauubos na ang pag-asa mo. Gumawa ka ng plano, gumawa ka ng vision. Hindi kailangan sobrang detalyado pero kailangan malinaw, at kapag meron ka nito, mas madali mong malalaman kung anong mga bagay ang nakakatulong at alin ang hadlang. Yan ang tunay na maturity. Number seven, pagkapraning o negatibong pag-iisip. Baka hindi ko kaya. Paano kung mag-fail ako? Baka mapahiya ako. Ilan lang yan sa mga boses sa utak natin na walang ibang ginagawa kundi ang sirain ang tiwala natin sa sarili.
Kapag punong-puno ka ng negative thinking, kahit may opportunity na sa harap mo, hindi mo kakayaning sunggaban. Dahil inuuna mong isipin ang masama bago ang mabuti. Ang isip ay parang lupa, kung anong tanim, siyang aanihin. Kapag puro duda, takot at reklamo ang itinanim mo, huwag kang magtaka kung puro kapalpakan ang aanihin mo. Kailangan mong baguhin ang mindset mo. Hindi mo kontrolado ang lahat ng bagay, pero kontrolado mo ang pag-iisip mo. At kapag natutunan mong i-manage ang isip mo, magbabago ang pananaw mo sa buhay. Kung gusto mong umasenso, bantayan mo ang sarili mong narrative. Puno ba ito ng pag-asa o punong-puno ng pangamba? Ang mindset mo ang magiging direksyon ng buhay mo. Kaya kung gusto mong umangat, magsimula ka sa pag-angat ng pananaw mo. Lahat tayo may hangaring umasenso, mapakarera, personal na buhay o sa pananaw natin sa mundo. Pero bago tayo tumingin sa labas, kailangang silipin muna natin ang loob. Ang tunay na kaaway ay hindi palaging nasa paligid, madalas nasa loob natin. Mga ugaling nakakubli, mga mindset na nilalabanan tayo sa tahimik, at mga desisyong akala natin ay wala lang, pero unti-unting pumipigil sa tagumpay natin. Ngayon na nalaman mo ang pitong bagay na pumipigil sa pag-asenso mo, ang tanong, anong gagawin mo? Patuloy mo ba silang papayagang pigilan ka? O sisimulan mo nang ayusin ang mga ito, dahan-dahan pero tuloy-tuloy? Tandaan mo, hindi mo kailangang maging perpekto para umasenso. Ang kailangan mo lang ay malinaw na intensyon, matibay na commitment, at tapang para baguhin ang sarili. Sa dulo, ang pag-asenso ay hindi lang patungkol sa pagyaman, kundi sa pagiging mas mabuting tao araw-araw. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe, i-share mo rin sa iba para makatulong din sa kanila. See you sa next video.